Para siyang kalbo pero ano. Diyan sa beach niya eh, may sakit siya eh. May sakit kami talaga eh. Dapat ibibigay niyo po.
Ah,
Ano po, ibibigay ko. Pwede mag-face mask.
ha?
Pwede mag-face mask.
Hindi ka makakita. Tapos dito lang. Pikit. Masakit dito. Seven. Puh! Pikit lang ha. Puh! Sen verbum carpactum isignum crosses, element crosses, bratus noster. Illumini Patre, Spiritus Sancti. Amen. Puh!
Ah!
Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos na Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit pigatum. Puh!
Ah!
Dalawang kamay, ganyan, mula ulo. Yan, pababa, pababa. Sige, mula ulo, pababa. Puh!
Ah!
Yan, sige, mula ulo, pababa. Puh!
Ah!
Ah, alisin mo na yan, ha? Aalisin mo na yan.
Oo!
Babae o lalaki? Puh! Babae, lalaki!
Ah! Hindi ko alam.
O, alisin mo na yan. Titigilan mo na to, ha?
Oo! Oo!
Matagal mo nang ginagambala to? Matagal na?
Oo!
Sige, mula ulo, pababa. Sige, lahat. Meron ba akong nakikita? Sige, sige, mula ulo, mula ulo. May anak ka na. May anak ka na?
Oo!
Ilan? Puh!
Dalawa!
Kayo po magtanong. Kayo po magtanong. Awa. Kulam po.
Para po maalala niya.
Hindi ko maalala eh.
Sige po. O, sa bagong lipat ba? Ha?
Hindi ko alam.
Ano hindi mo alam? Po!
Hindi ko alam.
Po! O, titigilan mo na yan.
Oo.
Titigilan mo na yan, ha?
Oo.
Ngayon pa lang gagaling na to, ha?
Oo. Oo.
Sige pa, o, saan ka ba nakatira? Saan ka nakatira?
Sa ulo.
Sige pa, sige pa, malaulo pa. O, wala na yan. Wala na yan, ha? Wala na. Gagaling na yan.
Oo.
Sige pa, sige pa. Lahat, lahat. Ano po bang nararamdaman niyo?
Masakit na yung ulo niya. Tapos madalas may, naka, may nakita kasi siya eh, sa tabing bahay namin.
Ah, ba? O, sige pa, sige pa. O, ikaw ba nagpadala sa tabi nila? Ikaw yun nagpadala? Ha?
Oo.
Tapos hindi siya nakakatulog.
O, titigilan mo na yun, ha?
Oo.
O, wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
At pakitingin mo nga yung kapitbahay natin na di ba may dalawang anak?
O, humingi ng tawad sa babaeng to. Humingi ng tawad.
Patawad.
Huwag mo nang ulitin yan, ha?
Hindi na.
Siya lang ba ginambala mo? Siya lang?
Oo.
Wala na. O, ibabalik ko sa'yo, ha? Puh! Puh! Kainin mo. Ubusin niya.
Na, ano siya?